Mahigpit na siya, Chok, di ba? Tapos, yung pitikin mo karate mo gano'n, tatlo, dalawa lang. Dalawang pitik.
Dalawang pitik. Dalawang pitik
Sige pa, isa pa.
Kami pa.
Tumunog na? Ha? Tumunog?
Hindi pa. Wala ko narinig na tunog eh.
Alam mo, mahigpit na mahigpit na siya. Pitikan mo lang ng ano. Pitikan mo yung malakas mo. Dalawa lang.
Okay na.
Isang pitik pa. Isa pa, isa pa.
Isa pa din. Isa pa. Isa pa.
Okay na yan.
Okay na. Dito ka na. Dito ka na.
Paandarin mo na, Chok. Paandarin mo na.
Di. Andar.
Oh.
Hindi siya alis.
Ha? Paandarin mo nga, Chok.
Ito.
Ba't mo paandarin? Umiikot. Wala ka pa nga langis nilagay, paandarin mo na.
Kala ko nilagyan mo na eh. Habang